May mga bahay dito, guys. Diyan kami mak umakyat. May kalsada. Doon kami galing sa baba. Doon. Ngayon may mga bahay dito. Grabe, may mga bahay pa rito sa bundok. <laughs> So, back to the hiking again.
Ay, may bike ka, may bike.
Ciudades ah. Ayan. Ang dami nagbabike.
Ah, okay. Yeah. ten to thirteen. Bala. ten, twelve, nine, eleven, twelve, thirteen, five, Ali rin. Picture tayo.
Wala nang buwak tayo, Rami. Baka mo rin.
Wala akong tao kung sabi.
Init ako na.
Ano na? Isa kay magpakaw daw sa Korea. May heart pa eh.
<laughs>
Tama, one hundred yung mabayad nila kasi yung isa. Ayun dalawa. Tig three nights, four nights, si Raquel four nights. Ay, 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 tama na yun, one hundred.
Ah.
Ah. Tatlo sila sa kwarto mo, tapos yun ka sa amin. No, okay lang yan.
Hmm.
Ano si Raquel, samahan ko muna sa Saan tayo? May bike ka? Raquel, eh, yung dalawa sa ano.
Video, videohin niyo mukamang mi.
Sige, tatlo sila sa ano. Pag dumating yung dalawang kawan na.
Oo, gusto niya.
Tama, hindi natin pa gaano sa pa. Yeah, balik sila.
Dugaya ay.
Okay daw. Tapos?
Mukamang ta.
<laughs>
Ay, magasgas ang ako plus.
Oh.
Palihog og sud bakla eh.
Ayaw man siya.
Ganda yung Aquaflask mo ding may ano, may rubber.
May rubber.
Yung Aquaflask ko, yung nag-hiking tayo ng ng ano, uh, San Miguel del Pi, ito nawala, pati yung rubber ng Aquaflask ko.
Regalo ng Bakit nawala natanggal?
Nilagay ko sa uding, di ba? Ang di ba suot Hindi din suot-suot tayo, oy.
Hindi man matanggal ang rubber. No, ang rubber hindi man matanggal. Tanggalin mo yung sa akin.
Natanggal yung sa akin yung sa sa cup.
Ah, eh, sa akin hindi man. Da!
Naging unggoy, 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 unggoy. Nag-score.
Ayokong maggamang. <laughs> Sorry guys.
Sayang ang outfit.
Booking!
Sayang ang outfit.
Mag-booking na, Tilisa! <laughs> Kamkamang!
<laughs>
Tinan mo yung ano na ba?
Sa cabinet na.
Oh my God! Uy, wow!
Punong-puno.
Pwede, pwede mag-grocery dyan?
Bakit Omega? Bakit Omega?
<laughs>
Nag-stock kami.
Wala mang iba.
Na-stuck sila kaya natakot siya.
Sarap.
Ganyan mo kayo kayo.
Abi ko gikan sa amo ni Elwin.
Hindi.
Ready na ka for next week ko.
Tayo lang kasi.
Binili lang namin. Wala.
Binili nila, ba mamaya mag-burn out ulit.
At least merong dilata.
Yun nga ang ano eh.
Kung may kami natin
Yun ang sinasabi, di ba?
Ah, paminaw ba kay nalabay ilalim ng bed.
ay, dami kabinet namin doon. Kaso lang, kaso lang, walang laman.
Ha?
Namin na may cabinet.
Nay?
Ilalim ng bed.
Naibay ko agi ani.
Going ano, stop na stop, stop.
Ah, maminaw.
Unsa? Kanang kinsa may nagbaklay sa trabaho.
May nakikita ko sa Facebook, mga chocolate.
Ha?
Ah, nagdunit ba kinsa may nagbaklay?
Ako oh.
Ba't walang bus, Mar?
Na-realize namin na lalakad ng
Nami sa ilawom sa tunnel. Wala may bus dito.
Ase?
Sabi yan namin nakagawas.
Ha? Dito mo ganang tunnel?
Oo.
As in?
Ngit-ngit kayo to.
Ngit-ngit.
Masa ko kay zombie no?
Natakot gani ko kasi naisundin mo gawas.
Sige.
Pero daghan mo, Mar.
Daghan, isa ka tren.
Oh.
Siguro libo.
As in?
Wala kami nakain. Puro lamig.
Ay, wala.
Hala, grabe, no?
Gas man kayo, di ba? Lutuan?
Oo, hindi, ano.
Gas yung induction. Ah, yun pala sa amin gas eh. Nagluto kami, saing sa kami. Kaya nga. Alas siyete, balik na yung kuryente namin.
Sabi ko nga, pag mo, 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 mo brown out ulit, magkasaing ako kinabunso.
Oo! Sabi ko nga sa mga silingan namin kasi yung sarap ng building namin, walang kuryente. Tapos yung bintana sila na tambay.
Sa amo ko din. May kuryente sila, meron din gas.
Sabi ko,
Mm.
sabi ko, bisinas, kung gusto niyo magluto dito kayo. Ito ba? Yung isa sabi niya, sige, magpakulo ako ng patata. <laughs> Eh, maya-maya, after namin nag-usap, nagsiilaw yung sa kanila.
Ah.
Mas tinawag ko sila eh.
Sa amin, wala talaga nag-offer.
Mga apat na tao yung sinabihan ko kasi nga, Padala man daw si Raquel ng Jollibee sa
Amo ko. Amo ko nag-offer sa mga kapitbahay.
kasi gas sa amin kaya pagluto. Tapos magpakulo na ako ng pasta kaya tinan ko yung mga alaga ko.
Kasi bakit? Sa inyo lang yung gas te?
Ha?
Hindi sa buong building?
Hindi, kuryente din.
Ah, see?
Kuryente sila.
Sa buong building?
Sa amo ko, may kuryente, may gas.
Ah, bale.
Doble yung kanyang, yung gilid, kuryente.
Kinaamo, gas talaga.
Yung kuryente, tapos dito sa gilid, gas.
Kasi yung, feeling ko yung building na tinira namin, kay amo din yan, lahat. Kasi gas eh. Kaya doon din sa bahay gas.
Ah.
Same din ang ano, mailbox.
Doon din sa, oo.
Dali ang malubat ako. Ay, dali ang mapuno akong cellphone eh.
Puti kuya kay nag two terabyte ko monthly.
Magkano?
Ten euro.
Ninduta po na ding oy.
nine point forty-nine.
Sa Apple, pwede man yata sa Android. Di na.
I-monthly ko ding be.
Diba ko man sa kuan?
Apple ka, te?
Ha?
Aw, aw, oh, pwede man din na.
Monthly ko ding be.
Pwede na.
Gamay ra pod kaadyo ni ding.
Kailangan ng giga ni te.
Terabyte ting ako ah.
Huy, sixty-four ay taon ni.
Agamay ra sila.
Ninduta na imo ding terabyte na.
Diretso ra man sa kuan day sa Apple.
Ang ngayon ni mo dili sa kitig kuan ka, ting Apple ba mo?
Mao lagi.
Ka.
Nam oh, Apple ni.
Diretso ra man sa settings ra.
Di ka na mo.
Pamang ko jamoy bangko. Ah.
Gusto dyan tagoy bangko. Agaho ang bangko kay naaman nagamit ni Duna ang terabyte.
Ah.
Kalbay no? Muna niya ito agyanan pero lag malagbas na sa park.
Okay ra man, nice man.
Lami man mag-hike ron kay di init.
Lagi.
Park na nga itong kuanan mga unta kay. Di na dyan ni joke. Mga on na sa tani, bahalag masugot mo de. Di gutom na ka.
Gutom na jud ding og di mangaon. <laughs> Ah.
Gutom ka.
Wow, nice.
Katong siya siya na bread nga imong gida last time.
Bread ra ning gida kay wa ka.
Lami kayo to nga bread.
Di ako igi. Palit gahapon.
Kanang ilang krusan nga kinakransihan dyan, murag crab kadakon.
Asa man?
Kanang imong katong siya siya.
Asa siya?
Ato.
Satcha.
Oo.
Oh.
Mao ko ni pasulubong sa mga among laki. Bisa maglukso-lukso ang mga bata.
Sus, labi-labi lamon satcha pan ato mo. Shorts kada Domingo panglabog ra.
Kay kuan man na, dito mo magtrabaho imong kauban.
Oo.
Nindot sa buwak na.
Nindot dito.
Nindot siya kay kanang.
Ay.
Karon na lang season niya.
Namulaklak na.
Bale.
Hi, nandito na jud ta. Kakain na tayo.
Yes, tayo.
Oh.
Ay, I remember this place.
I remember this place.
Dito kami kumain nila M J.
The way that you came
Nila Melissa. No, Chay, dito ba?
into my life. You asked for my name. You have the most beautiful smile. My love started to change. Wake up each day feeling alright with you right by my side. I
Ano mga on?
Ano may tae man din.
Adyo na tinuod.
<laughs>
Ano sa ngaon?
How did you know?
I needed someone like you in my life.
Sarado na.
There's an empty space in my heart.
In my heart.
Ah, sana all. <laughs> You came at the right time in my life.
Dali. In my life. Ay, ang ganda pala. Ang ganda natin to. Eh.
Paadto sa nahan.
I never forget
I never forget
Park rami siya
how
how you brought
tig.
you brought the sun to shine in my life.
the sun in my life.
Ah!
Ano na, ano na?
Na, kayo na.
Na,
Kayo na, Gyord.
Ayaw man mag ano.
Kain na kami, guys.
sis, ang pagkaon mo.
Ito yung napuntahan na namin at the end. Pero kain muna kami hang at magpapatuloy later on.
Dara ka tong kuan. Dara ka tong basurahan.
<laughs>
O gloves.
Ah, ay, isa, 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 isa.
Hindi makalusot kay M J.
Atang basurahan o gloves.
May basurahan, may, may gloves.
Mamunit taon dyan, mga sa tadaan para na energy. Kasi di na mo kaila og sagbot ha.
Kaon pa mi diri guys.
Lahi na dyan yung puniton.
<laughs>
Sabi kami no, picture ko muna kayo isa-isa dito sa inyo.
Oh, awa ka na. Ate Kuya, lagay niyo mga plastic dito.
Hoy, dyan kayo kasi picture.
Lagay niyo mga plastic dito niya ba? Kasi kayo may
Ay, wait. Ano ko pala tong ano ko.
Kulay puti yan.
Oh, puti yan nung ano, hindi pa namatay.
Lahat oh.
Itong bulaklak.
Oh.
Asaan ito? Oh, puti yan. Ang ganda-ganda dito dumaan.
Kulay puti to. Sayang namatay.
Parang dumaan ka ng...
Oh, bato pala. <laughs> Akala ko plastic eh. O kristal. Dahan-dahan lang kayo ah.
Oo.
Bakit sumunod sila sa atin?
Dahan-dahan ta. <clears throat> Para. Di ingalon.
Pag hinihinay raw ah.
Nahinarata.
Doon sa mga doon mga
Sa basura, sa Barcelona, kay daghan.
<laughs>
Dapat doon tayo na masura eh.
Ang manggala lang man tayo. Ang purpose nito.
Wow. Ang nice naman dito.
Walang video dyan.
Ang hilom diri na, aliwala. Masyadong ano dito no.
Yuhu.
Masyadong maliwala.
Maliwalas, wala kang makita.
<laughs>
Kristo.
Maliwala sa tuwing.
Hinay-hinay lang.
May mirador ko. Paunahin mo yung mga lalaki sis baka
Oo, paunahin natin sila.
Pagkatapos nito, mirador na.
Dito muna ako.
Kami ang pinakataas sa kami sa tanan. Aray ko. Then the rest, hindi ko magsaka na sa ambog. Ambog na.
Ah.
Ano yung pinakataas? Wala na sila.
Yeah.
¿Quieres va primero?
Go first.
Pasa, pasa.
Pasa, pasa.
See.
Pasa tayo, vamos a descansar.
<laughs>
Nosotros vamos con vuestro ritmo, pero es alto.
Kaya man nilang magpas. Yan na, ito lang naman yung mataas. Mirador mo dyan sa unahan.
Sí.
Ah, narinig niyo na yung mga tao.
Marroquíes de todos los españoles.
Ay, minti ko.
Eh!
Marroquíes, chinos, filipinos. Bueno, es global, es un barrio global.
Kaya lang yung mayo. Wa.
Claro.
Kahoy? Ah, kanang maluto? Oh, lamig kayo. Nakatilaw ka? Oo. Dili lasang kahoy?
Mama!
Ilang pagkaon kay mga dahon.
Más bien es
Ah.
Ah, big Panit sa kahoy.
español y mucho latino.
Saan ako dadaan?
No way.
Pues sí, por ahí también, sí.
Kani ra di kinak. Angatan.
Ang picture ko.
Unya maambog na.
Ah. Oh.
Mutuntoy na na ko.
Wow.
Oh my God!
You conquer it all.
Alberto no habla, es que está cansado. Mira, mira, mira.
Congrats!
Oh.
Un poquito más.
Ah.
Hey!
Eh, dahil natin.
Ah. Ah.
Uy!
Cuidado, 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 tranquilo.
Cuidado!
Oh. Ah.
Bueno, un poquito más me considero más arriba, ¿eh?
Ako na dili sa.
Sí, verás el mirador y ahí paramos.
Ano ako yung mga pangutana asa ko dong.
Porque es que después de allí ya piano y así no tenemos que subir más.
<laughs> Okay ra day.
Actually, ito nangutana ka na asa ko te.
Ah.
Opo, ko asa ko mo dong.
Lo más complicado es hacerlo lo antes posible.
Din.
No más rápido.
Nag-decide na lang ko nga mag-ingani kay bung dugay na nawa no
Igual ahí paramos, nos dejamos.
Eh.
na buhok.
Bitaw.
Dingin mo ko kuan nga lugar.
Ah.
Makita nimo ang kuan na te.
Claro, claro. Ahí tiene un ritmo suave.
Badalona. Tanan sa ubos.
Ah.
Kita.